Anim ang sugatan matapos araruhin ng SUV ang ilang sasakyan sa Elliptical Road sa Quezon City. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Francis Orcio.
Mistulang nayuping lata ang mga sasakyan at motorsiklong ito matapos araruhin ng SUV sa Quezon Memorial Circle kaninang madaling araw. Kwento ng isa sa mga nakakita, kumakaripas ang takbo ng SUV na biglang nag-counterflow.
Nakita ko na siya eh, kaya iniwas ko na yung sarili ko. Sabi ko, pagdating dito, sabi ko, automatic to, may mababangga. Ayan na nga. Ang bilis ng takbo niya mula doon sa Visayas eh.
Una umanong tinumbok ng SUV ang dalawang motorsiklo malapit sa kanto ng Visayas Avenue. Sugatan ang rider at pasahero nitong babae.
Unang natumbok niya yung kasama namin. Tapos nung sinigawan ko na counterflow, kami naman po yung tutumbukin kaya umiwas po ako na kinabig ko po yung motor ko na pakanan.
Nagdire-diretso pa raw ang SUV malapit sa Maharlika Avenue at nabunggo ang isang taksing kasalubong niya. Nasugat tuloy ang paa ng isa sa mga pasahero ng taxi. Binangga rin nito ang isang SUV at isa pang motorsiklo. Agad binigyan ng paunang lunas ang mga sakay. Nilapatan din ng first aid ang driver ng nabanggang SUV. Sa unang bilang ng QCPD Traffic Sector 3, limang sasakyan ang nadamay at anim ang naospital. Naharang naman ang sospek na aminadong kagagaling lang ng bar sa Timog.
Kayo po ba'y nakainom?
Nakainom, yeah. Sa mga nabangga, eh, hindi ko alam. Allegation lang siguro yun, pero di ko alam.
Maharap siya sa kasong reckless imprudence resulting in multiple injuries and damage to properties. Puno ng sugat sa braso ang 65 na taxi driver na ito matapos sumalpok sa concrete barrier sa EDSA Ortigas flyover kagabi. Sa tindi ng pagkakabangga, wasak ang windshield at unahang bahagi ng taxi. Kwento ng driver na si Tatay Lorenzo, galing siya ng Project 4 at maghahatid sana ng pasahero sa Mandaluyong ng
Yung nakaidlip, sir, eh, kaya nangyari yung ganun eh. Nagulat na lang ako. Tumama ako sa barrier eh.
Masakit naman ang dibdib ng pasahero niya na agad dinala sa ospital. Sa ngayon, iniimbestigahan pa ng Mandaluyong Traffic ang insidente pero posibleng maharap sa kasong reckless imprudence resulting to damage to property ang driver. Umabot sa 20 taxi driver ang sunod-sunod na hinuli ng mga taga-LTO sa kinasang Oplan Pasaway sa mga mall sa Quezon City kahapon. Gaya ng driver na ito na tumangging magsakay ng pasahero.
Hindi muna ako magsasakay kasi kako grabe traffic. Magpapalipas pa muna ako.
Ito naman, gagarahe na raw pero
Dapat ipakita nyo na for garage na.
ito naman, nangongontrata raw pero napilitan na lang ang pasahero.
Pumayag na po kami kasi kailangan namin makauwi eh.
Nasaway rin ang mga kolorum na habal-habal. Paalala po, ang sobrang singil, pangongontrata at pagtangging isakay ang pasahero, may multang 5,000 piso sa first offense, 10,000 plus 30-day suspension sa second offense at 15,000 at pwede pang makansela ang prangkisa at lisensya ng tsuper. Mobile journalist Francis Orcio, hatid ang mukha ng balita.
Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.